Good morning! Ngayon po ay magluluto tayo ng biko kasi nakabili ko ng sangkaka or kalamay doon sa Bicol. Yun nga lang at di ko na po naipakita yung paglagay ko ng purong gata dyan. So gumamit ako ng 1 kilong purong gata at nilalagay ko na po itong kalamay. Kalamay po kasi yan sa amin sa Bicol ang tawag niyan. Yung iba ang tawag nila sangkaka. So yun lang po yung ingredients na nilagay ko dyan. 1 kilong gata. Tapos itong isang hugis bao kasi yun na kalamay. So yun yung gagamitin nating pampatamis. At syempre hindi ko na po pinakita sa inyo yung pagsaing ko ng 1 kilong malagkit na gagamitin natin. Kasi same lang din po yun sa pagsaing natin ng kanin. 1:1 din. So 7 cups yung bigas na malagkit na 1 kilo, 7 cups din yung water. So parang nagluto ka lang din ng kanin na sinaing. So ito naman, imi-melt lang natin yan dyan at palalaputin bago natin ilalagay dyan yung sinaing natin na malagkit. Ito pong kalamay na to, maganda po ito kasi gawa po ito sa tubo. So talagang pure sugar cane kasi nanggaling pa po ito sa Bicol. Dahil umuwi kami ng province. Ngayon meron pang buo-buo. Kaya kahit malapot na, hindi pa natin pwedeng ilagay yung sinaing natin na malagkit. So pwede ka nga palang maglagay dyan ng konting asin. Sobrang konti lang na asin para pambalance. So ito po ay sakto lang sa 1 kilo. Kada isang ano ng kalamay, kada isang bao ng kalamay ay equivalent sa 1 kilo ang kaya niyang matamisan. Kung hindi ka naman masyadong mahilig sa matamis, gusto mo matabang lang, di wag mong ubusin yung isang buo. 75 pesos yung bili ko sa Bicol, pero dito sa Cavite, wala kasi akong nakikitang ganun kalaki. Meron naman ditong mga kalamay. Ang tawag nila dito panutsa, pero maliit lang. At eto na nga, malapot na at wala nang buo-buo, kaya ilalagay na natin yung sinaing na malagkit. Ayan, parang kanin lang din. Diba? So, ayan naman ay hahaluin natin ng hahaluin hanggat sa maubos po ang pinakasabaw na yan. Hanggat sa matuyo siya at talagang yung malagkit na siya, yung mahirap ng haluin, that's the time na well done na ang ating biko. Ang tawag nito sa amin sa Bicol, suman. Dito sa Cavite ang tawag dito or sa mga Tagalog, biko. Diba? Magkaiba. Ang suman naman dito, ang tawag nun sa amin ay ibos.
So, ganyan lang nailagay na natin. Kailangan na lang haluin ng haluin hanggat sa maging tama ang gusto mong maging itsura nito, maging consistency, hanggat sa tumama siya. So, halo ng halo talaga. Medyo nakakapagod pero sulit naman kasi matamis. Masarap naman talaga ito kaysa sa asukal ang ipangtatamis natin. So, yung mga previous vlog ko, nagluluto-luto din ako ng ganito, ng biko, pero gamit ko doon ay asukal. So, ito nakachamba. Ayan, pagkaganyan na, malapit na yan. Ayan, oh, simot na simot na yung kawali pag inaano. So, parang nabubuo na siya. So, malapit na natin yan iahon dyan sa kawali. So, kailangan lang kasi para tumagal siya ng at least 3 days. So, actually, kami tumagal siya ng 2 days kasi late upload na to. 2 days, yun ang merienda ko kanina. Sa pang 2 days niya, ay hindi pa rin siya napanis. Di ko naman siya nilagay sa ref. Kasi nga, tinusta natin. So, sa puntong ito, okay na po ito. At ito na nga po, kinuha na natin at sinalin na natin sa Tupperware. At ito na po ang ating finished product. Thank you so much. Pwede mo pa po yan lagyan ng toppings na latik.